Nasa ating pong linya para po sa importanteng follow-up interview tungkol po sa kalagayan ng ating mga manggagawang Pilipino, mga kababayan, dyan po naman sa lugar po ng Israel at Lebanon, si Usec Eduardo De Vega ng Department of Foreign Affairs. Magandang umaga po, Usec.
Good morning, magandang umaga.
Opo, and thank you again for your time. Ano lang po ito, uh, Usec, muna ho, follow-up. Doon po sa dalawang missing Filipinos, uh, meron na ho ba tayong update so far kung nasaan kaya sila talaga?
Well, wala tayong update na ano, no?
Mm-mm.
We're, tulad ng sinabi namin, we're proceeding by the assumption na hostages sila, pero eh, walang nagko-confirm. Certainly, uh, hindi binibigay sa atin ng uh, sino mang party like Hamas yung ano, yung uh, confirmation na nasa kanila.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, as for, there is the possibility kasi merong mga bodies na ina-identify pa, dead bodies, no? Sa Israel.
Mm-mm, mm-mm.
Nagpadala tayo ng uh, uh, D N A, uh, tapos check nila just in case, no? Kasi eh, baka, baka sana hindi po. Sana hindi sila kasama dun sa mga namatay. Pero right now, ang assumption natin, they are alive.
Mm-mm.
And ano, ano sila, baka nakidnap na o kinuha na ng Hamas.
Mm. Opo. Sige po. So sir, uh, so far ho ngayon, maliban po sa dalawang missing na ito, everyone is accounted for naman. Uh, doon po sa mga per record ng ating pong gobyerno diyan po sa Israel.
Lahat po sa Israel po, uh, accounted for at saka eh, patuloy ang repatriations.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Eh, to, mamayang hapon may darating na sesenta na bago.
Mm-mm.
Latest, latest repatriation, mga hotel workers at caregivers. So tuloy-tuloy na po yan.
Mm-mm. Tuloy-tuloy na po ito, meaning na, dahil nga po sa mandatory repatriation na, ma- dumarami na ho ba ang nagpapatala talaga ho para makauwi, uh, Usec?
Opo, hindi po mandatory sa Israel, oh. Ang Israel, ang mandatory sa Gaza.
Mm-hmm.
Ah, uh, dumadami naman dahil uh, nababahala rin sa gera.
Mm-hmm.
Maaring, maaring eh, gusto na rin umuwi dahil uh, may problem, economic problems, o baka dahil malapit na yung Pasko, gano'n.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, si according to Mister Cacdac ng uh, ng Department of Migrant Workers, uh, parami ng parami. So, pag dumating na mamaya yung sixty, mga almost one hundred nineteen o one hundred twenty na nakauwi Pinas.
Mm-hmm. Opo. Ito ho bang mga um, uuwi, nakauwi na o uuwi pa na mga documented ano ho, at legal naman ang trabaho doon sa Israel, will they, will they be allowed to return?
Yes, we, they'll be allowed to return, pero uh, nasa kanila yon, no? Kasi ang ang payo namin eh hintayin muna yung matapos tong ano, yung hostilities, no, bago bumalik.
Mm. Mm.
Uh, kaya there's no bar for them to return kasi wala naman tayong ban sa Israel.
Mm, opo, opo. Ah, dito ho naman sa Gaza, no, kanin nyo na meron pong mandatory evacuation. Meron na ho tayong balita po sa mga Pilipino na naando doon at ah, nakalikas na ho ba sila sa border?
Hindi po nakalikas, no? Meron ang situation na nakabahan lahat tayo kasi nung Biyernes, nawala ng contact yung ating embahada sa kanila kasi nagkaroon ng telecommunications blackout. Alala niyo yun?
Mm, mm, mm,
Uh, kaya yung ating mga tagatanggapan, hindi na sila makontak. However, starting um, yung uh, four A M kahapon, four A M, uh, nakapag-contact na finally uli yung embassy. Uh, pero out of one hundred thirty-six Filipinos, uh, eighty-six ang lang na contact nila. Meron pa mga fifty na hindi pa reachable.
mm.
Kasi yung internet is not, uh, parang bumalik pero hindi pa sa lahat ng lugar, no?
Mm. Mm, mm.
So, eighty-six Filipinos na contact nila. Kaya, eh, ganun po. Um, eh, eh, so, so far, may pagkain sila pero nagka, nagkakaproblema yung ano sa water, yung clean water supplies, no?
Mm.
So, eh, sana naman, na, na, nananawagan din tayo lahat ng mga kinaukulan na payagan ng lumusot. Eh, lahat ng mga bayo hindi makalabas, ha?
Oo, nasa
Hindi makalabas ng Gaza hanggang ngayon.
Opo. So naandun pa rin sila sa border waiting po para sa pagpayag na makatawid na ho ng Egypt. Nandun pa rin sila sa border. Opo.
Opo, oo. Pero may mga nagsasabi sa kanila din, yung mga ibang mga Pilipina, hindi daw sila talaga uh, sasama sa repatriation kung hindi kasama yung mga asawang Palestinian. Eh, eh nasa Egypt po yan. Eh, kung hindi tatanggapin, eh, kailangan lang mag-decision po.
Mm. Mm.
Mahirap po yung situation, no? Uh, yun ang sa Gaza. Pero ang magandang balita, wala tayong casualties doon. Eh, alam natin yung nangyayari, sinasalakay na sila ng Israel.
Mm. Mm.
Pero wala tayong sa casualties kasi nasa southern part sila.
Mm.
Uh, hindi one hundred percent safe, pero kaysa naman sa Gaza City kung saan na uh, tinatamaan ng aerial uh, strikes, no?
Mm. Opo, so ang sitwasyon po doon sa mga Pilipino na meron na pong um, asawa na Palestino, um, depende kung papayag yung uh, Egyptian government na patawirin sila uh, kasama yung Palestino.
Yes, kasi oh, kasi po yung mga foreign nationals, Eventually, makakalusot yan.
Oo.
Papayagan sila dahil may mga embahada tulad natin, no, kunyari, uh, sasabihin na iuwi namin yan.
Mm, mm, mm.
Eh, yung Palestinian, iniiwasan nila na, kasi dalawang, two million, no? Dalawang milyon ng ang nasa uh, Gaza Strip na, na population, no? Ayaw nila biglang maging napakadaming refugees na lumusot.
Mm, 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 mm.
Uh, so parang ano to eh, ano tawag dun, um, eh, chicken or the egg, no? Kung anong mangyayari, hintuin muna ng Israel ang bombing para wala nang gustong umalis except foreigners or uh, or alis sila para parang uh, difficult situation po.
Mm. Mm. Mm.
Uh, pero sinusubukan natin lahat.
Opo. Opo, sige po. Oh, sir, dito po naman po sa Lebanon, uh, kumusta po ang inyong ugnayan with Ambassador uh, Balatbat uh, sa usapin po noong uh, voluntary repatriation?
Opo. The only problem sa voluntary repatriation, eh, lagpas one hundred, eh, almost two hundred na ang gustong nagpawatig na gustong umuwi, no? Parami ng parami. Bakit hindi pa nakaka-uwi? Eh, oh, may nakauwi na nung isang gabi, no? Tatlo yata nung Sabado, no? Ah, okay. Kaya kaya po um, eh, mabagal kasi yung mga gustong umuwi, eh, kailangan pang ayusin yung papeles sila kasi undocumented sila. Kailangan pang ayusin yung mga Lebanese uh, Lebanese uh, permit.
Mm. Oo.
So, yun ang issue. Pero, uh, patuloy namin ginagawa. At saka, uh, so far, ang mabuti naman, walang, except for yung sa northern uh, Israel, southern Lebanon, walang hostilities uh, between Israel at saka Lebanon mismo. So, so far, so, so far okay, no? Pero, eh, inaayos namin yung papeles ng mga gusto may problema to every time nag-repatriate tayo sa Kuwait, sa Saudi Arabia, na hindi basta-basta makakalikas ng bansa kasi kung undocumented sila, meron silang mga penalty, eh, kailangan pa kunin yung mga permit, gano'n.
Mm. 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 Mm.
Pero ganoon pa man, kaya rin nila gustong umuwi kasi nga undocumented sila at saka pinagsasamantala na nila itong repatriation program natin.
Mm.
So mabuti naman.
Opo, tsaka may kafala system pong pinapatupad sa Lebanon eh.
Yes, pero in this case, yan ang para sa document. Para sa mga documented yan.
Mhm, mm.
Pero ito mga undocumented eh.
Opo, opo. <clears throat> Mhm, mm, mm.
So, so uh, oo nga, yung kafala system dapat naka, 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 naka-attach ka sa employer mo.
Mm. Oo, opo, opo. Sige po. So, uh, Usec, uh, so far po sa inyong monitoring ho naman, uh, uh, ano po ang mga mga worst case scenario po for both countries, Israel and Lebanon, so far po? Dito ho nga po ngayon sa mga balitang ating napapanood at nababasa nga po no, na mukhang itong tensyon ay hindi huhuhupa in the coming days. Bagkus baka ho lalong tumindi.
No, hindi pa.
Opo.
Hindi, hindi po, no? Hindi, kasi may, habang may situation sa Gaza. Ang worst case scenario, kung full-scale invasion ginawa ng Israel, tapos magalit yung Hezbollah, yung rebelde sa South, tapos bigla lang inulan lang ng mga missiles, ng mga rockets, yung Israel.
Mm, mm.
Tapos yung Israel naman, babanat naman, baka may papasok din ng Lebanon. Yun ang worst case scenario na hindi lang Gaza, pero pati Lebanon, pasukan ng mga military ng Israel.
Mm. Mm.
Uh, so, kasi ngayon, ang hostilities is confined yung sa southern area ng Lebanon lang.
Mm.
Eh, ayaw natin na bigla lang hanggang bansa tinatamaan na ng Israeli missiles o di kaya papasok yung mga sundalo.
Mm. Mm. Mm.
Mas mahirap na mag-repatriation noon.
Mm.
Uh, so ngayon, uh, uh, yun ang worst case. Pero siyempre, diplomat ako kaya gusto natin maging optimist na matatapos to.
Mm. Mm. Opo, opo. Sige po. Ah, di ko lang ho alam, ah, Usec, ano, um, kung kung ka, ito, ito ho'y kaya niyo sagutin o meron pong tugon ho ang inyong opisina dito. How do we explain to the people ito naging boto po natin dito po sa resolusyon ng U N para po sa ceasefire nga nitong um, bakbakan ng Israel tsaka ng Hamas?
Oh.
Mm.
First of all, uh, tulad, ito po yung explanation natin. Yung resolution pa sa atin, incomplete kasi pag basahin mo yung original, yung resolution na pinagbotohan, ang nakalagay lang doon yung mga, well, yung mga ginagawa ng Israel na ang ang pinapahinto, ang binabatikos, uh, you know, nananawagan sa Israel na tama na yung hostilities, gano'n.
Mm.
Pero hindi man binanggit yung ating apat na Pilipino na ano na, na namatay. Al- alam niyo, hindi nabanggit na yung pumasok yung ano yung kaya nangyari ito yung Hamas October seven, walang wala man mention na may Hamas.
Hamas. Mm.
Kaya nag-umpisa to dahil sa Hamas, parang ayaw sisihin yung Hamas.
Mm. Mm.
Ayaw man, o kung hindi man ibanggit yung Hamas, ayaw ibanggit yung October seven attack.
Mm. Mm.
Sinubukan ng Canada ipasok sa resolution pero ni-reject.
Mm.
Kaya ang nangyari, eh, hindi lumabas sa uh, final version na pinagbotohan.
Mm.
Kaya ito po, no, ito po yung masasabi ko, no, eh, the resolution as worded has elements na sinusuportahan natin, yung humanitarian assistance, hindi tayo tutol doon.
Mm. Mm.
Uh, sumunod sa international law yung lahat ng mga uh, uh, mga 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 you know, mga involved, no?
Involved. Mm. Mm.
Uh, kasi pero we could not fully support it kasi walang mention ng October seven attack. Ngayon, uh, sabihin ko po sa English, no, for the Philippines to vote for a resolution which uh, condemns the current actions of Israel, but without mentioning that there was an attack on Israel which cost the lives of Filipinos, would be to dishonor the memory of our murdered citizens.
Mm.
That is why we voted to abstain. Parang kinalimutan na natin yung buhay ng apat na namatay.
Mm.
Parang eh, eh doon nangyari, doon nag-umpisa to eh. Yung yung Israeli na pumas eh, sinusubukan, ginagawa nila to, may mga namatay na Palestinian, walang namatay na Pilipino. Hindi nakapatay ng, ng Pilipino Israel. Ang, ang mga actions ng Hamas ang may dahilan kaya may namatay na Pilipino.
Mhm. Mhm.
So, eh, ayaw natin basta-bastang bumoto ng gano'n, no?
Mm.
So, we remain in solidarity na gusto natin may swift action, dapat mahinto na yung deaths, yung human suffering.
Mm. <clears throat> Mm. Mm.
However, kailangan mag- maging patas yung resolution at sabihin na uh, uh, merong ano, merong mga namatay, merong attack sa Israel kasi may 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 apat na namatay tayong kababayan.
Mm. Mm. Mm.
Baka nga anim, di ba?
Mm.
Tulad ng sinabi ko, may mga hinahanap pa, ina-identify pa silang mga uh, dead bodies, no?
Mm. Mm.
So, uh, mali, maaari rin magkaroon pa ng resolution, another resolution, subukan nila. At saka, maalala natin, hindi lang tayo nag-abstain yan. forty-five countries, marami-rami yan nag-abstain.
Opo.
So, parang mga gusto ng mas balansa, balansa resolution.
Mm.
Pero, paliwanag ko ha, bukod sa eh, si President Marcos, sina, eh, eh, yung concern ni President Marcos sa ating mga kababayan, no?
Opo. Mm.
Uh, eh, ano, um,
Mm. Go ahead, sir.
sa international law, yun ang, ano, we support that, we support that. Pero sana naman lang na na-mention na na-attack yung Israel kasi may mga namatay na Pilipino eh.
Opo, opo, opo. So kumbaga po, uh, dapat uh, yung factual, no, uh, ng mga pangyayari ay uh, ay klaro doon po sa resolution. Um, Usec, um, can you educate us please? Uh, supported by one hundred twenty countries po yung resolution despite our abstention and uh, yung pong boto against dito. Kapag ho ba ganyan, ano ba ang effect nun sa, sa Israel at sa Hamas dito pong panawagan ng ceasefire na ito? Hindi naman po ito binding to these parties, di po ba?
Hindi po kasi resolution. Resolution is binding, hindi binding. Ano lang yun. Uh, palaging pumapasa ng resolution ng U N bodies, no?
U N.
Uh, saka, remember, Hamas is not a member of the U N.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Eh, ano sila, no? Uh, so, uh, yung area po na uh, ang lumalabas, uh, Israel ang sinabi, no? Pumapasa ng resolution, parang basta lang sinalakay ng Israel ang Gaza. Hindi, hindi ganun kasi, you know?
Mm-mm.
So,
Mm-hmm. Medyo nagpuputol-putol lang po, uh, sir.
ah,
Apo, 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 apo. Sige po, sir, sa paki, ano lang po, uh, pakilinaw lang po, hindi ito binding, ito lang po ang sentimiento ng nakararaming miyembro ng U N.
Mm, opo. Nag-chachapi lang ho ang ating signal. Usec, I really apologize for this uh, technical difficulty na ating pong laging kinakaharap sa mga panayam sa telepono. Uh, ba- ba- balikan lang natin si Usec.
Tama po, yan po yung sentimiento.
Oh, ayan, go, go ahead. Opo.
Yan po yung pinapalabas ng sentimiento.
Mm. Mm-mm, opo, opo. Sige po. So, uh, Usec, muli kami mangungumusta ha, para lang ho sa tamang impormasyon po ng ating mga kababayan na nakaantabay po sa ginagawa ng gobyerno sa ating pong mga kababayan na naiipit po dito po sa mga lugar na ito.
Salamat po. And, uh,
Opo. Salamat na marami, Usec. Si Usec Eduardo De Vega ng D F A Migrant Workers Affairs.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.